Sa isang panayam kamakailan, diretsahang sinabi ni Lakers legend James Worthy na hindi sapat na sina LeBron James at Luka Doncic lang ang nagpapakita ng determinasyon at motibasyon. Ayon kay Worthy, kung seryoso ang Los Angeles Lakers sa kanilang layunin na magkampiyon, dapat buong team, kabilang ang coaching staff, ay may malinaw at matibay na plano. Giit ni Worthy, hindi pwedeng puro salita lang. Dapat may plano ka kung sakaling may hindi magandang mangyari. At higit sa lahat, kailangan handa ka. Dagdag pa niya, hindi lang players ang kailangang motivated, kundi pati coaching staff, na aniya ay dapat meron ng Plan A, Plan B, at kahit Plan C, habang maaga pa. Tinukoy din ni Worthy ang kahalagahan ng pagkakaroon ng solidong second unit. Aniya, hindi uubra na sa tuwing babangko sina LeBron at Luka ay babagsak na ang kalidad ng laro. Dapat may maaasahang bench players na kayang makipagsabayan, mag-sustain ng momentum, at magbigay ng sapat na pahinga sa mga starters. Ayon sa kanya, sa loob ng eighty-two game season ng N B A, napakahalaga na ang buong rotation ay pinag-aaralan at pinaplano ng maayos. Hindi raw sapat ang bahala na approach o yung tipong naghihintay muna ng mid-season bago gumawa ng adjustment. Sa gitna ng kanyang mga pahayag, binanggit din ni Worthy ang tungkol sa sitwasyon nina Gabe Vincent at rookie Dalton Knecht. Ayon sa kanya, matagal ko nang sinabi, dapat nang paalisin si Gabe Vincent, at itong si Dalton Knecht, sayang lang. Hindi naman sila mabibigyan ng sapat na spot sa rotation. Binigyang diin pa niya na masasayang lamang ang talento ni Knecht kung mananatili ito sa Lakers, lalo't hindi ito akma sa kasalukuyang sistema ng team. Sadya lang talagang may mga player na hindi bagay sa isang team. Pero hindi ibig sabihin na wala silang galing. Mas maganda kung hayaang makahanap si Dalton ng team na babagay sa kanya at doon niya maipapakita ang totoong potensyal niya, ani Worthy. Ganun talaga ang basketball. Hindi lang ito tungkol sa talento. Importante rin ang fit sa sistema. At kung hindi para sa'yo ang system, mas makakabuti pang mag-excel ka sa iba, dagdag pa niya. Inihayag din ng dating Finals M V P na dapat pag-aralan na ng team ang buong kalendaryo ng season, imbes na mag-relax o magbakasyon habang off-season pa. Para kay Worthy, ang pagiging N B A player ay hindi lang tungkol sa talento. Mas mahalaga raw ang commitment at profesionalismo. Sa kabila ng hype na dala ng pagbuo ng Luka LeBron duo, pinaalalahanan ni Worthy ang Lakers na hindi ito sapat para garantisadong magkampyon. Kinakailangan ng mas malawak na sakripisyo, disiplina, at organisadong sistema. Sa ngayon, wala pang opisyal na tugon mula sa Lakers management ukol sa mga pahayag ni Worthy. Subalit para sa marami, isa itong mahalagang wake-up call para sa buong organisasyon. Mula sa coaching strategy hanggang sa player development, malinaw ang mensahe, kung seryoso ang Lakers sa pag-abot ng kampyonato, dapat magsimula ang trabaho ngayon na. E-comment na lang nyo ang inyong opinion kung may time po kayo at huwag po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel, para sa latest Lakers update. Maraming salamat po.